Hello mga kabot, dumating na rin yung ano, ang tawag dito, ref magnet na souvenir. Ayan. Galing sa Print House. 236 Print House. Ayan, so kararating lang niya, bubuksan ko na siya. So, ayan siya, bubuksan na siya. Excited ako dito mga kabot kasi andyan yung mukha ng anak ko.
Ito rin.
Andyan yung mukha ng ano ko, mukha ng baby bugnot ko.
Souvenir to. Ano mo, souvenir nga niya sa binyag. Ano ba ito? Ay, matanggal.
So, ayan, bubuksan na namin siya. So, naka ano siya, double bubble wrap. Ayan. And then, meron na siyang karton sa ilalim. Then, may paganito pa siya, oh. Salamat po for making us a part of your special day. We would love to see our products being used. Tag us on social media. Hashtag 236 Print House. If you are happy with your purchase, we will be very grateful if you give us a good rating. So, good rating yan pag maganda. <laughs> And then, ito naman, meron pa siyang pag ganito, may paresibo pa siya. Ayan, 525 pesos siya. So, parang binili ko siya, 35 pieces. Pero hindi naman 35 po yung ninong-ninang ko. Ayan, sinobrahan ko lang para may souvenir din sa amin.
Ay, ba't ganun?
Ayan.
Hindi parehas-parehas yung laki.
Salamat po. Hindi talaga siya parehas. Ayan. So, hindi talaga parehas yung design. Dalawang design yung pinili ko. Ayan.
Ganda.
So, ikaw, pwede mo siyang i-request dun sa, ano, sa Shopee ko lang yan binili, mga kabot. Ayan. So, i-focus natin. So, dalawang design po yan. Ayan siya.
Ayun.
Ayan.
Nakadapat.
Oo. Oh, ang cute. Andiyan yung mukha ng baby ko. Yan yung mukha niya ng mga panahon na, ano, super bilog na bilog siya. So, ito yung isang design niya. New design nila to. Ayan, yung bagong, ano, si JJ. So, kinuha ko na rin yan. Check natin kung ilang piraso siya. 35 pieces. Pwede ka mag-request sa kanila kung anong design yung gusto mo. Layout, ayan. Anong team. So, Cocomelon team tayo. So, yan yung So, ano, napaka-responsive din ng seller. Yan. Pwede mo siyang i-message sa Shopee.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35.
Sa chat box ng Shopee. Yan. So, kung gusto mong mag-request bago siya i-order, pwede. Mag-reply agad si seller. So, sa 236 Print House ko siya binili. Yan. So, kompleto naman na siya. Yan. Napaka-cute. Cute, cute, cute. Mga kabot, very happy po sa purchase ko. Ayan. Ayan na siya. Tanan, tanan, tanan. <laughs> Napaka-cute ng baby ko. Ayan. Siyempre, baby ko siya kaya cute siya para sa akin, diba? Lahat naman ng cute na, lahat naman ng babies natin cute para sa atin, diba? Ayan. So, yan. Nirequest ko yan. Tsaka yung mga ilalagay, nirequest ko din yan. So, itetest ko siya mamaya. Ayan. So, itetest ko siya kung talagang nakakaano siya. Kung talagang dumidikit siya. Ref magnet to eh. So, yung back niya ganito. Ayan. Ganyan po yung likod niya. So, parang ano lang siya, wallet size lang. Yung size niya. So, ito yung isang design. Ayan. Wallet size lang po siya. Wallet size? Eh, no. ATM pala. ATM size. Ayan. So, ATM size lang po siya. Ayan po siya. Ref magnet. Ayan. Manipis lang. So, parang rubber. Pero ano, try natin kung didikit to. Gising na si Bugnot. Ayan. Nakita na niya kanyang souvenir. Tuwang-tuwa siya. Ayan. Tuwang-tuwa si baby. Tuwang-tuwa ka, baby. Tuwang-tuwa siya sa kanyang ano, souvenir. <laughs> Inaantok pa, oh. Happy? Happy ka? Happy ka sa souvenir mo? Happy? Ano? Happy? Walang masabi. <laughs> Happy? Happy with you so oh, happy. Yay! Love you.